Kuya, pwedeng humingi ng kahit magkano sa'yo? May pera ka ba dyan? Papaano ko kasi yung gulong ko eh. Papapachi ko. Taga saan ka ba, kuya?
Ano po, mablakat.
Mabalacat? Saan ka galing, kuya?
Sa Magalang po, sa asawa ko po.
Ah, sa Magalang. Nagtatrabaho ka?
Hindi po.
Hindi ka nagtatrabaho? Kasama mo?
Opo.
Magkano-ano kayo, kuya?
Pinsan ko po siya. Eh, nagpatulong po, nagbigay ako ng diaper, gatas sa asawa ko.
Bakit? Bagong panganak yung asawa mo?
Opo.
Nasaan siya ngayon? Nasa ospital?
Ito po, sa Magalang po. Nandun po sila.
Taga Magalang siya.
Sa nanay niya po.
Sa nanay niya. Kumbaga, pinagdala mo lang ng gatas at saka diaper yung anak mo. Kakapanganak lang niya.
Opo.
Alam mo, kuya, napakabuti mo. Dahil binigyan mo kagad ng 20 pesos. Nung pagkasabi ko sa'yo na pwedeng tulungan mo ako, sabi ko, kagad nagbigay ka. Talagang 20 pesos na lang yung pera mo. Tapos binigay mo pa sa akin, okay lang talaga. Saludo ako sa'yo, kuya. Anong pangalan mo?
Jerome po.
Jerome. Ilan taon ka na, kuya?
27 po.
Ilan na yung anak mo?
Isa pa lang po.
Yun pa lang. Alam mo, kuya, swerte yung anak mo sa'yo kasi mabait ka. Isipin mo kahit hindi mo ako kakilala, binigyan mo kagad. Hindi man nagtanong kung anong gagawin ko sa hinihingi kong pera.
Ganun po yung turo yung tatay ko sa akin.
Ah, gano'n yung turo ng tatay mo.
May humingi tulong sa'yo, bigyan mo kahit wala ka na.
Napakabuti ng mga magulang mo, no? Alam mo, kuya, hindi ko naman talaga kailangan yung 20 pesos na ito. Talagang naghanap lang talaga ako ng tao na katulad mo. Natouch ako sa'yo. Hindi mo pa tinanong kung anong gagawin ko sa pera, pero kagad nagbigay ka na. Gumagawa lang ako ng social experiment. Kung sino yung tutulong sa akin, bibigyan ko siya ng pera. Ngayon, ang gagawin ko, kuya, itong binigay mong 20 pesos, ibabalik ko sa'yo.
Salamat po.
Ayan. Tapos, bibigyan kita ng kahit pambili mo lang ng ano, ng gatas ng anak mo, na. Pagdamutan mo na itong ibibigay ko sa'yo. Kahit konting halaga, at least makakatulong sa anak mo ito. Deserve mo talagang magkaroon ng 1,000 pesos kasi napakabuti mong ama sa anak mo.
Ulit ko lang, gatas, diaper.
Bibili ka ulit ng gatas tsaka diaper. Magkano ba yung gatas ngayon?
Eh, yung binibili ko po, yung 400 plus.
400 plus. Tapos yung diaper, yung isang ano, magkano yon?
Yung 300 o 400 din po yun.
300 plus. O sige kuya, mag-ingat ka. Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Kahit magkano lang nabigyan natin si kuya. Deserve niya talagang magkaroon ng pera kasi pumunta daw siya doon sa Magalang, naghatid lang daw siya ng gatas tsaka diaper sa anak niya. Halos kakapanganak pa lang ng asawa niya. Ganun talaga yung mga gustong gusto ko talagang tinutulungan. Kahit yun na lang yung pera niya, binigay pa rin sa akin. Saludo ako kay kuya. Kung marami lang akong pera, dadagdagan ko pa yung bibigay ko sa kanya eh. Pero kaso, Yun lang talaga yung pera ko. Sa susunod, pag malaki-laki na yung kinikita natin, dadagdagan natin yung pamimigay natin. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.